Ito yung mga kuan, tinamaan ng C R D, pisik. Grabe yung halak nila na itong nakaraan, pero ginagamot na natin, malakas na silang ulit kumain. Pero itong puti, pero itong ito, meron medyo bumukol pa yung kanya pero nakakakita na. Ayun oh. Yung puti na. Oh. Ayan. Halata naman sa itsura nila kasi dito sa North Luzon pabago-bago ang klima. Mainit, tapos biglang uma-, umaaraw, tapos biglang umaambon. Kaya kahit anong gawin natin sa kanila, talagang nag-a-adjust yung katawan nila, kaya tinatamaan sila. Pero magagamot natin yan sa organic na paraan. Ang ginagawa ko lang po, oregano leaves. Yung oregano leaves, didikdikin ko yun, yung katas niya hanggang sa magkatas. Tapos, paggabi, magbababad ako ng bawang, yung tinadtad na bawang, tapos sa konting tubig, ibababad ko lang sa konting tubig. Yun ang ipapainom ko sa kanila sa umaga. Mabisa na at mura pa. Kasi ma-, kasi mahirap naman yung mahirap naman yung bubugbugin mo sila ng synthetic na gamot na antibiotic kasi mga sisiw pa. Ayan, sana po makatulong sa inyo. Maraming salamat po.